Hello guys! Hulaan nyo kung nasaan po ako. Tingnan nyo po oh, maraming baka. Kaya napahinto po ako dito. Pero, by the way, nandito po ako ngayon sa Barangay Cagmanaba, Catubig, Northern Samar. Kasi may sadya po ako dito. Gusto ko sanang, ah, isasadya ko sana yung isang teacher dito kasi meron akong request. Ah, pero wala naman po si ma'am, nasa Tacloban daw. Kaya ito na lang, pasyada na lang natin po dito. And na-amazed po ako dito sa view na to. Ayan guys, oh. Ay, asa na? Ayan guys, astig. Puro baka an an adi. Para siyang pastulan ng baka. Ayan oh, malawak siya guys. Hindi ko alam kung sino may-ari. Ayan oh. Yan, isa yan sa pangarap ko. Ang makabili ako ng baka sa aking farm. And yung astig pa na nakikita ko ay ayan oh, may bahay doon sa taas ng bundok. Asa na? Ayan oh guys, di ba? Sarap sigurong tumira doon. And ito talaga yung, ayan oh, pangarap ko yan, di ba? Yung baka na yan. Sana naman. Sana all, di ba? So ayan oh, nagmotor lang ako papunta dito sa Barangay Cagmanaba. Pero wala naman yung sadya natin. Wala po yung sadya natin kasi holiday ngayon eh. Ah, walang office kaya hindi tayo. Ah, nagtry lang akong puntahan si ma'am, papakiusapan ko sana. Pero so, ayan, ayos na rin kasi andito tayo, nakagala, at the same time, related siya sa work, pero gumagala tayo. 'Di ba? Ito yung buhay na gusto ko. Related sa work, na gumagala. Ang saya, ang gaan sa pakiramdam. So, Ayan, sa puntong ito, nagtatanong-tanong po tayo kung saan po banda yung pakay po natin. And itinuro nga po sa atin, kaya lang, pagdating po natin doon ay wala po. Uh, wala po kasi holiday nga po ngayon, nagbaka sakali lang tayo. Kaya ito, for today's video, ay ililibot ko na lamang po kayo dito sa Barangay Cagmanaba. Shout out nga di san ako Madi. Si Madi Arcel ngan si Madi Aida. Ayan. Anato liwat mga ka kasangkayan didi sa Facebookan, anato mga ka-vlog, uh, mga nagre-reels, di ba? Shout out, shout out, Nervin Galit, andito na ang iyong barangay, ang pinakamamahal mong Cagmanaba. So ayan, nililibot nga natin po ito dahil first time nating libutin ang kanilang barangay. Uy, marami pala yung mga taga-Kamaniwan dito, 'di ba? Maraming mga taga-Kamaniwan sa Barangay Cagmanaba. Shout out, andito yung ano, meron pa ako pala ditong kumare. Si Madi Gretchel Subalisid. Ayan, nakapag-asawa siya dito sa Cagmanaba.
Buti na lang hindi ako guys nakita ng aking mga inaanak. Patal kunti kunta akit kay tulo na ako didi inaanak. <laughs> So, dumaan lang si Ninang, mga inaanak. Buti naka-helmet si Ninang, hindi niyo nakilala. O di ba? Ang laki tu- laki lang tulong ng helmet. <laughs> Hindaw kung nagsikadi ka or taga didi ka sa Cagmanaba, alayon daw pag-comment kung kan-o didi an kaadlawan ngan san ang bisperas ngan kaadlawan. Kay di ba? Bali-balita nga mama, mapatronon ka. <laughs> Char char lang guys. So thank you for watching mga guys. Again, welcome to Cagmanaba, Catubig, Northern Samar. Ang barangay na ito ay uh, papasok ka ng crossing kung papunta ka ng Las Navas, uh, nasa crossing ito. Papasok ka dyan sa right side, papunta dito mula, halimbawa nasa crossing ka, sa da, dadaan ka ng diversion, may crossing dyan. Una mong dadaanan is Barangay Cagbugna hanggang sa marat- makarating mo ang Cagmanaba. Ang Cagmanaba at Cagbugna ay magka, ano lang naman, magkatabing barangay. Ah, ayan, nandito na tayo. Diba? So sana nag-enjoy kayo guys, lalong-lalo na yung mga taga dito na nasa malalayong lugar. This is for you guys. So do not forget to follow, to share this video, and uh,
Thank you for subscribing and following my vlog. This is Aiza Baro saying, ingat po palagi and God bless us all.